Alright guys, let's go.
Let's go.
Liam, let's go.
Let's go.
Okay.
Yes.
Susundan tayo ng drone?
Mm-hmm.
Umatras na tayo.
Oh, ayan na.
Yan na, susundan na tayo. Asan?
San Juan, Dagat, Vigan, o Ilocos, pwedeng pwede nyo ito madaanan. Samahan nyo kami guys sa biyahe namin ngayon. Kung biyahero ka nga at manggagaling sa Baguio, pwedeng pwede nyo ito daanan. From Baguio, babaybayin nyo lang ang kalsada papuntang Irisan. And then from Irisan, dire-diretso nyo lang hanggang makarating kayo sa Sablan. At dito nga, makikita nyo ang mga bulubundukin at abot tanaw na karagatan. Tanggal ang stress pag ganitong view ang makikita mo. From Sablan, next stop, Burgos naman tayo. At pagkatapos nga ng Burgos guys, eto na. You've arrived to your destination. Naguilian guys, Epic Mall. At dito nga makikita natin ang napakagandang tanawin sa Naguilian. Guys, try nyo tong food na to sa Naguilian. At located nga pala to guys sa likod ng Epic Mall Food Park.
Guys, ito nga pala yung iilan sa menu ng Garahe De Cuisina. Pork kare-kare, longganisa, fried chicken, sizzling beef mushroom, lechon kawali, at pork binagoongan. At syempre guys, hindi mawawala ang panghimagas, halo-halo. At dito natatapos ang Naguilian trip. Samahan niyo ulit ako guys sa susunod na biyahe trip.